Mga kahugot, may pasabog na naman ang DonBelle. Hindi lang basta kilig, kundi malaking revelation na talaga ang kanilang ibinahagi. At hindi lang yan, may bagong international destination at endorsement na dapat abangan. Sa bagong balita, may ibinunyag sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, DonBelle, na talaga namang ikina-excite ng kanilang mga fans worldwide. May isiniwalat silang planong punta sa Birmingham ngayong Monday, kaya't marami ang nagtataka kung ano nga ba ang dahilan sa kanilang biyahe. Official project ba ito? International show? O baka naman special surprise para sa mga supporters abroad? Bukod pa rito, isang panibagong blessing ang dumating dahil si Nato ay may bagong endorsement deal sa Akari. Talagang patunay ito na hindi lamang sila successful sa kanilang acting career, kundi pati na rin sa pagiging mga trusted brand ambassadors. Kung dati ay lokal lang ang pasabog, ngayon ay international level na ang kinikiligang tambalan. Kaya naman trending agad ang mga hashtags ng DonBelle fandom sa social media, mula sa Pilipinas hanggang abroad, hindi maikakaila na sila pa rin ang most loved couple ng generation na ito. Mga kahugot, anong masasabi ninyo sa bagong pasabog ng DonBelle? Ready na ba kayo sa kanilang Birmingham trip at excited din ba kayo sa bagong endorsement ni Nato? E-comment na ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe dito sa Pinoy Hugot T V para updated lagi sa latest showbiz happenings. Hanggang sa muli, dito lang kung saan ang kilig at tsismis ay may hugot, Pinoy Hugot T V.